Guys, maraming namimingwit oh. Si Kuya nakahuli ng hito.
Alright, alright, alright.
Hi guys, good afternoon. This time nandito tayo guys sa Mandaluyong sa Barangay Ilaya. So, mangangawil tayo dito guys, subukan natin. Try natin mangawil dito. At saka sana makadawi rin tayo ng marami at para may pang ayuda tayo sa mga kapitbahay natin. So, ito guys yung ating unang hagis. Ayan. Ay, mababaw lang siya. Sana wag magkwan. Wag sumabit. Kailangan natin guys. Malalim, mababaw lang. So kailangan magbawas tayo. So mamaya guys, tingnan natin ha. <laughs> Good.
Sabi yan dyan tayo, malalaki.
Ha?
Marami yan dyan. Kaya dami namin nahuli dyan. Pinibigay lang namin eh.
Oo nga. Unang dawi. Guys, unang dawi. Good size, ang ganda.
Wala tayo, kanina mas malalaki pa dyan.
Oo, kararating ko lang din eh.
Mga five finger yung mga yan. Puta, naka-uwi na yung mga yan eh.
Oo nga eh. Ay, minsan yung mga nakita ko kasi sa mga kwan nila, may sako-sako ang dala nila eh.
Oo.
Ano
Dami nito tayo.
<laughs>
pang isda niya? Ayun yung pang-isda mo?
Ito pa lang. Isa pa lang, kawawa nga ako eh.
Ikaw, pang-isda mo yan?
<laughs> Sige, sige lang, okay lang kaya.
Kaya huli tayo, samahan kita.
Maglibang-libang lang naman ako. Hindi naman masyadong seryoso. <laughs> Yung guys, may nahuli tayong bulinggit. Hindi ko alam kung ano to. Ala, kwan. Bulinggit guys oh. Ang liit. Ay nako. Huwag ka naman kumain kasi. Oh, return kita. Tawagin mo lolo mo. Yun guys, huli. Malaki ba to? Oh. Ah, malaki guys. Oh. Wow. Laki. Oh. Aray. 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 Oh, yan guys oh. Ang laki. Sorry ah, malumi ang kamay ko. Aray. Aw, aw. Tinik. Ah. Aray. Sakit. Oh, nadawi na tuloy ako.
Ay, nakakarami na. Marami po ba?
Dalawa pa lang. Kararating ko lang eh.
Uy, kararating lang, nakarami na agad.
Dalawa lang? Oh, yan oh.
Lalaki oh.
Huli na naman guys. Good size, wow. Good size, pulahan pa guys. Yes, pulahan oh. <laughs> Ang ganda, ang galing. Pulahan guys, oh, ang laki. Wow, ang laki. So, yun guys. Ang lapit sa Guadalupe Tulay. Ano, LRT yan, yun. Guadalupe yan, yun nandyan. Ito yung Mandaluyong guys. <laughs> Yun guys, oh, ang laki. 5 finger siguro to. Ah, yun. Ah, kasi tinik. Kailangan ko na siguro magkuhan. Ah, magano to, magguantes guys. Magguantes na. Oh, laki. <laughs> May sabit lang pero malalaki. Kasi nasa bato ay. You know, try nga natin to. Laki. Guys, ang laki oh. Try natin itong pang-ipit ko guys. Ah. Ay. Oh. Ang baga. Ay, shoot. Ano? Ang tagal naman kasi, na-shoot na talaga. Guys, so. Ayun guys. Apat na ba ito? Ah, lima na, pang lima na ito guys. Malalaki. Isa lang nahuli kong maliit, pinakawalan ko guys. So, see you mamaya. Ano, huli ko. Yan. Yan guys, oh. Huli ni kuya, oh. Ang laki, pla-pla. Kasi laki ng kamay ko. Malaki pa yata. Ganyan, yan, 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 kamay. Ay.
Yun,
Yan, ang palad ko guys. Ang ganyan, oh. Pla-pla. Yan guys. Oh, good size. Pulahan. Guys. Pulahan. Very good. Very good guys. Oh. Ang laki. <laughs> Yun guys. Ang kinakain na. Yun, nilulubog na guys. Ay, wala. Tan ko. Arroyo ulit. <laughs> Yan ang arroyo. Ang laki. Keep na natin to guys. Ang laki niya. Isang bandihado ng makakain, makakuha niyan. Pamigay natin guys. Hindi natin yung susuluhin. Yan guys. Pili ko good size siya. Tama, good size niya ito. Kwanto. Good size at saka totoong legit na kuan na tilapia siya. Hindi siya arroyo. Kalalapag ko pa lang guys. Kinain na kaagad ng ano ba yan? Bulinggit na to. Wala na kaagad yung dalawa kong kuan. Pain oh. Yun oh. Babalik natin to guys. Ano ba yun? Ba't kumabiyos? Yun guys, so tinatangay na. Hulog ko pa lang yan. Ayan, huli. Ayan guys. Pero hindi siya good size yata. Tingin. Aha. Kakakawalan pa rin natin to guys. Maliit siya. Doon sa banda. Para hindi na siya makakuan dito. Baka mahuli ko ulit siya eh. Pag nahuli ko siya, hulihin ko na talaga siya. Ang kinain niya agad oh. Dito pala marami. Pero maraming arroyo dito guys. Sa area na to.
Yun. Hinihila na. Sige. Maliit. Maliit guys. Return ulit. Mas maliit ito kaysa binalik ko kanina. It's okay. Kinakain niya guys. Yan. Oh, dalawa guys. Dalawa. Ay, sana good. Ay, yung isa good. Ay, parehong good. Oh. Guys, oh. Wow. Guys, dalawa. Arroyo yata itong isa. Pero malaki siya. Arroyo yan guys. Yan sinasabi ng arroyo. Yung bilugan yung ulo. Malalaki ang kaliskis. Pero magandang size niya. Kukuhanin natin to. Kung hindi man natin makuha ito, bibigay natin guys. Maraming nangangailangan doon na walang ulam. Nagpaparamdam sa akin na bigyan ko naman daw sila. Ito, bitawan natin to guys. Medyo maliit to. Pero pwede na yun guys. Kung kwan talaga pwede. Kinukuha na nga yan ng iba doon eh. Pero siyempre dito tayo para lumaki-laki naman pa. Yun guys, arroyo. Siguro eh, bibigyan natin ito ayuda. Pero yung mga mangingisda guys, hindi na nila kinukuha yan mga arroyo. Kasi hindi, una daw, hindi daw masarap. Ewan ko lang. Kasi tinikman ko yan guys eh. Masarap naman siya. Saka sabi nila, matigas daw ang laman. Normal lang naman para sa akin. Kasi sinubukan ko yung paksiw eh. Okay lang. Normal lang. Ewan ko lang, depende siguro. So, see you na lang maya guys. Maghahagis ulit tayo. Yun guys, oh. Maliit. <clears throat> So, pakakawalan natin siya. Ayan.
Kaya, binibenta ka taga?
Tinatangay-tangay niya na. Dawi na kaya yan? Ayun, dawi na nga guys. Ito. Ay, ganda. Kala ko maliit lang. Yan guys, oh. Cute. <laughs> Ang cute niya. Hello. How are you? Ah, tota. Yan kinakain guys. Yan guys, huli. Malaki siguro to. Ay, arroyo. Arroyo yata guys. Ay, hindi. Ay, arroyo ba to? Arroyo. Parang hindi naman. Pwede na to guys. Bibigay ko na lang to. Ayan guys. Huli natin. Bubot pa. <laughs>
Dalawa ba? Dalawa naman talaga yun? Doon.
Ba't dalawa lang? Tinapon ko sa ilog.
Uy, dalawa lang talaga yun. May isa nga doon. Pinagbibintangan nga kami, ano.
Return natin yung guys.
Ikaw yata
Baby pa. 2.5. Huli natin to guys. 2.5. Ubos ang ating kuwan, pero okay na. Nakadawi naman tayo ng malaki. Kala ko malaking malaki kasi ang bigat. Okay sir. Pula ang mata. Pula ang buntot. Oh guys. Hindi siya kumain sa konti lang. Sa maliit lang guys. Isa may balat, may kuwan pa naman. Ikuha na natin yun. Ay, ang liit guys. Ang liit. Return. Ang liit. Yung maliit na kabilang side ito. Yan, nakita niyo yan. Maliit ang pain. Try natin guys. Kanina ganyan ang pain ko pero malaki ang huli.
Hindi ko muna siya papainan. Yun guys, huli. Return to guys, maliit. Return, return. Pero maganda ang kanyang pagkadawi. Doon siya sa maliit na hook lang na huli, na bunit. Yan. Good size. Good size guys, oh. Maliit lang yan. Ganda ng pagkakuan niya. Pagkadawi niya. Walang kawala guys. Ayun, parang mga 15 pieces na yata yung huli natin. Pwede na. Pwede na umuwi. <laughs> So, enjoy lang tayo guys. Ang ganda. Ang ganda ng dawihan. Kahit medyo matagal lang konti lang, pero okay. So yun guys. Hindi ko alam kung maliit. Maliit pa rin. Pero pwede. Ay, maliit pa rin ito. Maliit to guys. Eh, kuha na lang natin ito, bitawan. Bitawan natin to guys. Ano? 3 fingers. Dawi guys. Ay, maliit. Parang ito rin yata yung kanina. Pero magandang kwan niya, oh. Mapula-pula siya. Pero pakawalan natin siya guys. Maliit eh. Nayari niya na yung kwan, yung ating pain. Pero pakawalan natin siya guys. Ano? Huli. Mga 3.5 fingers. Ang kinukuha natin guys, mga 4 fingers up. Maliit to. Maliit. Ay, nasabitan lang yata. Ah. Maliit guys, oh. Maliit, pakawalan natin. Baby pa.
Yun guys. Yun guys, so pulahan guys, pulahan. Good size pa. Pulahan, good size. Ang laki. Guys, oh. Wow. Ang laki guys. Ang ganda. Maganda rin dito pero may kwan lang. Hindi naman masyadong matagal ang waiting mo. Siguro mga ilang kwan din, mga 10 second din. Guys, oh. Good size pa rin naman. Yan. Good size pero yun. Guys, oh. Pang 10 na yata natin yan. Hindi ko na nabilang guys eh. Yan ang huli natin eh. So, ayun guys. Huli, pero maliit. So later, return. Baby pa to eh. Hanap na, kwan. Tawagin mo mga lolo mo ha. Oh guys. Oh. Liit lang. Oh guys. May huli tayo. Pero medyo maliit siya guys. Hindi ko alam kung ano to. Bibitawan ko siguro to. O, pamigay ko na lang to. Sayang din naman. Binibigyan nila ako dito guys. Pero hindi ko tinatanggap. Gusto ko yung dawi ko eh. Malalaki din naman yung huli nila. Pero hindi ko na tinatanggap guys. Mas masarap kasi ang feeling kung huli mo talaga. Yun lang. Sabi ko, kaya ko ba? Sabi ko, sige, kuhan nyo lang, ipunin nyo lang. Kasi para mayroon din naman sila. Kasi ako naman, hindi naman ako masyadong kuhan eh. Kahit konti lang okay na sa akin. Guys, oh. Oh, naku, laki guys. Laki.
<laughs> Nakakawala din.
Leader kaya pare.
Pa?
Leader ka.
Ha? Ano na?
Leader.
Ay, wala na.
Ito po.
Yung? Wala akong dala eh. Paano lang kuhan ko, yun lang. Oh, laki. <laughs> May sabit lang pero malalaki. Kasi nasa bato. Ay. You know, try nga natin to. Laki. Guys, ang laki oh. Try natin itong pang-ipit ko guys. Ah. Ay. Oh. Ang baga. Ay, shoot. Ano? Guys. So. Ayan guys. Guys. Nakahuli tayo guys ng ano. Ng ito, nakalimutan ko na naman ang pangalan nito. Pero pa, maliit lang siya guys. Papakawalan natin. Kalimutan ko <clears throat> matalas pala ang kwan yan. Tinik. Buti hindi ako natinik. Hindi siya nagpapapalag. Dito na tayo guys sa ilalim ng tulay ng kwan, Guadalupe. Sinubukan ko rito, nakahuli na ako ng malaki. I-try ulit natin. Hey guys. Good size guys oh. Oh. Good size. Original. So yun guys, dito tayo sa ilalim ng tulay. Ayan. Ng Guadalupe. Ayan. Ayan guys. Good size.
Yun guys, oh. Hindi ko na nabibidyohan yung mga huli ko. Yung bata. Ano?
Shout out sa ano dyan, sa Lions. Kahit nasunugan kami. Go, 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 go lang.
Ano, nasunugan kayo?
Opo.
Kailan? So yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you for watching. Bye-bye. Guys, good evening. Ito yung nadawi natin guys. Kanina. Yung iba dyan, binigay rin ng isa. Kasi nga, ayuda. Sabi ko, huwag niya itapon yung iba kasi malalaki rin naman. Kasi gusto niya kasi mga kasinlaki ng mga plapla o five fingers kalalapad. So, sabi ko yung mga 4 fingers bigay niya sa akin para mapangayuda. So, ito na yun guys. Sariwa pa yun, oh. Ang linaw-linaw pa ng mga mata niya. Kasi may yelo siya eh. Ayan. Baka may buhay pa nga dito. Ayan, mga sariwa pa guys. Yun lang guys. Paparty-partyhin natin to kasi marami nang hihingi. Guys, good morning. This time guys, nagluto tayo ng munggo. So yung pinaghalo ko rito, wala akong ibang hinalo kundi itong piniritong tilapia natin guys. So, yan. Yung huli natin, ito pa yung nauna kong huli eh. Nakaraang linggo pa to guys, hindi yung kahapon. Yan o. Yan. Yan. Pinirito ko yan muna bago ko hinalo dito sa munggo. Ang halo niyang gulay ay ampalaya na may sili. Yun lang, ginisa ko lang siya guys. Gusto ko kasi yung munggo ko may sabaw. Ayaw ko ng tuyo. Nasasamid ako dun guys. So masarap siya, tinikman ko na. Yan o. Wow, sarap. Munggo sa tilapia ng Ilaya. Barangay Ilaya. Yan ang halo niya guys. Wala nang iba akong hinalo dyan. Sarap siya. So yun lang. Tapos, mayroon pa tayong niluto bukod dito. Siyempre, itong tilapia natin. Yan. Yan. O, diba? May kuha na. So, yung sausawan niya. May sausawan din naman doon na binili natin. Yun lang guys. So, siguro itong kainin natin. Yung kuwan, maganda daw to eh. Ilang percent lang sugar nito pag once na yung lamig ang kinakain mo. So, yun lang guys. Bye!
Alright, alright, alright.